So, hi guys! Magandang hapon. At ngayon po ay samahan niyo ako magluto ng tuna pasta para sa aming Meryenda. Ayan, maglalagay tayo ng carrots at sili. Saan na kayo namili? Ana, Lorly kayo nagbili, ano? Doon ah. Ay, sus, patawarin. So, yan po, pinabili ko pa itong mga bata. Iya, ay, napakalayo.
Ano mo daw, ayos paglalakad.
Ay, buti hindi nagpakarga.
Voice
Nagpakarga, tita, kanina.
Nagpakarga po yung laki na. Okay, itong mga ito. Ay, may money ka. May money ka, Maloy.
Opo. Yung sukli ko, tita, yung sukli mo, idinagdag ko dun sa juice niya.
Sige, pag man din kulang ang pera nito mga ito kasi babalik layo-layo. Yan, nagpadagdag po ako ng Century kaya sila nagkambibili pa sa labas. Bunso, dalawa Doon ako.
Kunin mo yung akin.
Kita ko, bunso.
Opo.
So, yan. At
Doon mo na sa loob yan.
Sisimula na po munang maghiwa ng mga rekado at gulay.
Maantak ka din.
So, yan po, ako habang maghihiwa. Ako po yung nagpapakulo na ng tubig para sa ating pasta. So, 1 kilo lang po yung aking Ah, 800 gram lang po pala ito.
Sarap. Laman na eh.
So, yan na po ako nagpapakulo na ng tubig. Yan po, nilagyan ko ng mantika at asin. Kuluan na. At ilalagay na po natin yung ating pasta. Yan. So, yan po at 800 gram lang po itong ating pasta. At tatlo po na Century yung ating ilalagay. Ayan.
So, yan naman po habang ating inintay na maluto yung ating pasta. Ako po muna ay maghihiwa nitong ating gulay at rekado. So, yan po. At tatlo pong century ganito kalapad ang ating ilalagay. So, ito po ay 180 gram ang bawat isang can. So, tatlo po. Dalawang flakes and oil, isang hot and spicy ang ating ilalagay. Yan po. Matamis nga, tatay. Ako po magluluto ng tuna pasta. Anak, kayo wag magpainit, hane.
Mami ba naka-stand? Dapat pala. Eyo! Eyo! Wow! Wow! Eh, eh.
So, yan po. At luto na yung ating pasta. Yan, okay na oh. So, yan, okay na. I-drain lang po natin iyan. So, yan po. At tayo magsisimula ng maggisa. Magluluto na tayo ng ating tuna pasta. Yan, maglalagay lang po ako ng mantika, kaunti. Dahil yun naman pong ating tuna ay maraming oil. Maglalagay po tayo ng butter. At ilalagay na natin yung ating sibuyas at bawang.
Bara, bara, mana? Paglalagay.
So yan po, ilalagay na natin yung ating carrot.
Biri, bara, bara. Ba.
Ito muna.
Lalagay na.
Dabo. Dalawang kon na. Isa lang ang ganito eh. Diba? Ito para sa bata kami.
Biri, bara, bara. Oh, ala, lalagyan ko. Oo.
Mamantika na rin.
Hindi naman.
Sige na.
Ay.
Kuha ko tsara.
So yan po, lalagyan na natin yung ating century.
Hindi, dali na siya, mali. Bibili na lang ito. Wala, plastic ano.
So yan po, lalagyan natin ng asin.
Double
At lalagyan natin ng paminta.
Aloy, mga damaloy.
Oh, tinan mo, may pansit ako.
Kung gusto pa daw po ninyo, meron pa daw po lumpia. Dami din. Pwede pang
Sa akin ako, doon pa kay Ate Marie.
Ito, tinan mo.
Ako ba yan ay.
Oh, tinan mo, Kuya Bal.
Saan kaya natin nilipat eh?
Kasi nung nagpupusa doon,
Tinan mo. Kuya Bal, tinan mo.
Kay Edgar po, at saka yung
Ito, dito mo Hindi ako ito.
Kuya Bal.
Kulang mo pa ito maloy.
Lalagyan na rin po natin yung ating sili.
Wait. Anong mama?
Ito, nakay ko lang mapuno din.
Aba.
Kay tita, yung malapad daw po.
Oh, dito ka.
Tubig.
ba, titira na si Boss.
Abay, may doon ako.
Ay, dito mo ah. Dito ka po na.
Oh, para ma...
Ano?
Titira ko na lang. Lalagyan na natin yung ating pasta. Yan. Atin lang yung hahaluin mabuti.
Ano, sarap? Ano? Binabanata na ni Dr.
Yo. Dandahan, bibi, baka mahirinan.
Putulin mo.
Baka mo kunin yung iyong pinalamig sa rep. Para na yun.
Kakain na kami, Meryenda.
Oh, big. Mama.
Nanay!
Tawagin ko na, tita.
Oh, sige.
Wait, daddy.
Kami na kayo. Lapang na guys. Ako na sabi.
Eh, ito mo.
Mama, nakita ko na.
Si Maloy.
Oh, dito ka lang. Ang daddy.
Ha?
Ang galing ko, daddy.
Oo, madumi yan.
Mama, ito ibibigay ko na kay Tito Ya, ha?
Hindi yan sa Tita Huya, sa Tita Ini.
Okay.
Ano tayo dito?
Ay, ito. Ay, ito, Mama. Ito pang ano ko ulit. Ng sister.
Kain po. Nakain ba ka ng mga siling ganito ah?
Yes.
May hindi niyo kainin.
Si Som, nangangangal.
Manghang baga.
Samantala kakagat pa pa.
Dalawang mo ano yan na, hindi eh. Bakit pa yung
Oo. Hindi mo nilagyan ng buwan ng
Dalawa.
Ano, masarap?
Ayos.
Dati may arakakan eh.
Kahit yan, mga bata nanonood din.
Sila,
Oo po.
pati si ate yan.
Ikaw mga tubig.
Kukuha na ako.
Ayun.
Baby, maupo ka ba dun ka lang?
Kuya.
Ano mo ang papa ng tubig?
Ha?
Tubig.
Ayan, ha?
Ito yung mga pinagtimpla, pinagluto ng
Aba, nasaan na yung baso?
Pwede na tumakbo.
Ano ba no?
basta lang.
Ano? Makaya ate ang iyo.
Okay.
Kasama yung kasok dudumi yan. Pinipilit namin gupitan ni Kima na ayaw na yan.
Pwede. Sa
Tubig ko na yun, ma.
Ayaw.
malamig.
Oo. Para ako hindi nagpapagupit, kay Kuya Silat lang.
Okay.
Mas ko din silang lang.
Papa, natin ko yung... Papa, natin ko yung... Papa, natin to yung water dispenser.
Na ano?
Tabula yung tubig. Tabula yung tubig.
Naglalagay siya.
Naglalagay siya na pula.
Ayan, kain po tayo. Tayo ako papakain.
Ano yun, aba? Hindi
Wait.
Ayun, sa namin nalansa
nga pala rin nagsumalamang.
Baka mo eh.
kay Ate Lisa.
Gusto mo din makikinom ka lang.
Si Ate sa mga ina sa pula eh.
Gusto mo din dito. Makikiinom ka lang sa papa ko.
Pero kanila ako ng akin.
Hindi matabang.
Palagay doon. Very good.
Saan dati dun ah?
Thank you. Doon sa ibabaw.
Lamig ah.
Doon.
Bakit sa lamig na lang? Kami lang sa lamig.
Dito sa mal.
Lamig siya.
Sa.
Patong mo lang yan.
Kaya magrararo. Mama, baka yan eh matumba. Nadalas ko.
Kaya kumuha ka doon. Ah, dadala lang ako.
Dadamak pa.
Ano mama dadalhin mo?
Sarap.
Ay, busog.
Bakit sabihin ko ito napabusog ng pansit?
<laughs> Busog ka rin pala sa eh.
Paano? Dinamihan naman ni Papa.
Abay, kahit yung madami, dapat hindi mo inubos. Hindi may mayaman ang kain, kaya nasa konti mo.
Kakain kay very good ay.
Kaya nga, pag yun ay pinutol mo, saka hindi ako mabubusog. Isa pa ulit. Dito pag-ubos mo na yan eh, ibabalik ko doon na. Dito baka yan ay malagay.
Busog po ako.
Gusto ko ng mangga.
Pero magpabalat ka sa papa.
Eh, busog ka pa eh. Asa ka pang doon.
Iyo. Sige nga, Papa. Hindi na kita papapasukin doon sa kanto.
Ay.
Busog ka ano?
Busog.
Ano? Saan saan nakalangitan?
Salamat po. Oh, pwede, oh, naiwan.
Jesus love me.
Naiwan.
Yes, Jesus love me.
Ba't ikaw masipag ngayon, Maloy?
Bay, marunong na utos ngayon.
Si Boy Sama.
Nasaan si ate?
Sabi sa akin kaya dito, bakit para masarap yung mga merienda ko mamaya, ano eh.
Nasaan si ate?
Ano po mo tubig?
Gusto naman.
Sige.
Iyo.
Kunin mo yung baso sa Tito Mako.
Oh. Hindi na may malinis pa. Dagdagan mo na lang kaya pag Oh, malinis.
Malinis ito.
Bigyan mo.
Akala ko.
Mama, may sabon dito. Bawal sa ilog. Madalas yun. Ano, hindi nilipad nilulang maigi.
Hindi. Gawa ng lola pala, hindi niligpit ang maigi.
Si Tut Tut Busog. Binuhusan sila.
Ah. Timon, honey.
Ano?
Hindi mo ng ano.
Bangka. Alam na yun.
Sa mga picture game doon.
Sa kay Charlie. Mismo ka Elijah. Elijah's cabin.
Mama. Ay, ito.
Yan sa may papasok.
Yan po si Mama.
Ato na siya. Sila naman yung mga squatter doon. Bubukod na ito, palaka pa ito.
Laot ng ilong ni...
Ang labas ay doon sa may dating punduan yan.
Ay, dito ko pumasok ako na
Ay.
Ang gusto ng ilong ni ano
Quezon. Pasok.
Masam maantanda agad nung kami pumasok di katatakba kaya
Nino. Nino.
sabi sa ay.
nalubog ang tricycle ay.
Ayun yung magandang daan, kaya lang makikita. At sinara na yung kwan.
Saktong-sakto lang eh.
Kasi yung sakto na tricycle, ubos yung resort diyan.
Oo.
Pinapaganda yung
Wala ka naman.
Sold.
seaweeds, may seaweeds na maganda roon. Yung ginagawa.
Eh, Maganda po yung sila tikat din namin.
Kaya ko yung
Ate, oh.
Salamat. Pag sabi ni sa may platito daw.
Ah.
Kaya
<laughs> Oh.
Wow, what's this?
Tuna pasta.
Thank you po.